Hindi magiging tabla. Ginulangan niya.
Sa Saudi, sa Mecca.
Tinitira ka.
Hindi, magaling
Siya
Hindi,
talaga to.
gumawa ng Kaaba.
ginulangan niya.
Talaga ka maglaro, galing mo eh.
May anak siya, si Isaac.
Galing po!
Si Isaac.
Pare, may ako.
Isaiah.
Hindi, pero bagay sa kamay niya yung tanthrax nakita ko.
Yung bata pa si Isaac. Alam mo yung mga bata, di ba?
Magsigarilyo ka, magsigarilyo ka.
Mahilig magkukuskus ng paa.
Magsigarilyo ka muna.
Doon nagkaroon ng
Kaya
Amatsan yan, amatsan yan.
Samsung water. Ay, yung Samsung water, ay yung ginagamit ng mga pare
Pag bumaba to, sigarilyo.
hindi naman halata, magaling ka.
para maging holy water.
Bahala.
Kuya, di ba yung Isaac, siya yung
Pero
Kumakain na.
si propeta.
Mate na, natin na yun, sir.
Birthday boy, alam mo kung bakit nagtabla?
Oo, bukas nasa YouTube ka na.
Hindi si David.
Ka. Hindi mo tinatapos yung kwento ko eh.
Tayo natin yung dagat.
Ay, hindi pa ba?
Last warning, last yung kalaban.
Ano tinataya mo? Si Moses yun, di ba?
Uy, gago!
Tarantado!
Sino ba yun? Si Moses ata yun eh.
Last na yung kalaban eh, warning sila eh.
Ay, ang kalaban pala ni Paraon,
oh, nag-olas, nag-olas.
Eh, na-shoot niya.
si Moses.
O last.
Oh.
Tapos, di sa kalaban ng bola.
Kaya gusto niya maging Diyos. Oo, yun. Ano kay ano, kay David.
Eh, naagaw niya, humingi ng foul, hindi siya pumayag, di tabla.
Si Moses,
Tabla nga.
O, di
Tabla
ang kalaban
ba?
talaga yun.
Ganun lang kadali yun.
si Paraon.
Pero bumaba na to.
Kasi si Paraon,
So, banata na
Eh,
nagdiyos-Diyos siya sa Egypt.
natin.
ayan ang bumabanat.
Isang sapak lang.
Leche kang
Ngayon,
Ayan ang bumabanat.
hayop ka.
Ha?
inutusan siya ng Diyos.
Banata mo, wala papalag dyan.
Balita ko, magaling daw to eh.
Kasi gumawa siya ng
Wala.
Malakas.
propeta.
Pero, Ha?
Malakas yan, malakas!
Ay, malakas?
Natin niya ang dagat.
Malakas makaasar.
Kaya ang ginawang propeta ni
Pare, Kini,
Ay, turuan mo naman ako.
Paraon,
Kini, yung
Malakas.
Sayang kahit ko eh.
kwento sa kapatid ko na lang pare.
Malakas makaasar yan. Malakas makaasar.
malakas nilublob.
Hindi pa kompleto yun.
Siya yung nilubog.
Ay, di pa ba kompleto? Di pa tapos
Oo,
Huwag ka makulit.
eh?
Di ba?
nakita ko yun.
Pucha.
Birthday boy.
Museum, kumbaga museum.
Birthday mo eh.
Bakit na kita? Museum pang bata.
Ako,
El Terrible.
Nakita mo yung mga tsinelas nila.
El
pare, mauna
Ganyan
Terrible.
ka pa malasing sa akin.
kalalaki oh. Sa
Boy, huwag na
Ano ako.
David.
makulit. Ah, ganun ba?
Ay, hindi ba payag
Boy Gorilla.
Last yung kalaban, warning sila.
May mga ano ba tawag doon?
Eh, na-shoot niya yung ano, pang all last.
Alay mo, nakashoot ka doon.
Ano tawag doon? Mga ano?
Tabla.
Tapos, eh di sa bola, di yung bola nasa kalaban.
Nanalo kami ron.
Hindi.
Sa bote daw eh.
Pinagulat ko, nakashoot eh.
Sa bote.
Gagaw na ngayon.
Hindi nga, di all last.
Bote daw eh, bote.
Sa kalaban ng bola.
Kasi,
Oh, gagaw na ngayon.
Na-steal niya, humingi ng
Oh.
sana kukunin ng 300.
foul. Hindi siya pumayag, tabla.
Tabla. Tabla talaga yun.
Yun ang nangyari.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Kaya